Hello, Aimers! So, magluluto na ako ng dinengdeng. At ito is pinagsama ko na yung sigarilyas at kalabasa habang ako ay... So, ayan. So, pinakuluan ko na yung saluyot kasama ng sibuyas, tanglad, at luya. Ayan. So, papakuluan ko lang siya. Inuna ko yung saluyot kasi mas mahirap siyang palambutin. So, at saka gusto ko medyo slimy yung sauce niya mamaya. Kasi ang sarap niyang higupin. So, yun yun. So, healthy living. <laughs> Healthy living. Tapos, syempre, ang aking vegetable oil is Stella brand. Ayan. So, nabili ko lang yan sa All Save. Ayan. So, kumusta po ang ating buhay-buhay? Ayan, matagal ako hindi nakapag-upload ng aking videos dahil nga uh, may mga ganap. <laughs> Ayan, nagpintura ako ng aming ano, gate, yung grills. Tapos, syempre, laba. So, yung ating duty as a mother, no? Tapos, ayan, hatid sundo sa ating mga anak. So, ayan, habang ako ay nagluluto ng aming tanghalian. So, ayan. So, ito na yung aking mai-upload sa ngayon, diba? So, papalambutin ko lang yan. At pag ito'y lumambot na, yung hindi naman ano, kasi nga, syempre talbos to. Sa ibang bansa nga, mas masarap yung paglutong-luto siya. So, ayun, habang ako ay nag-aantay sa aking niluluto. So, kwentuhan serye muna tayo, Aimers. Ayan, matagal-tagal talaga ako hindi nakapag-upload. Ayan, pasensya na medyo maingay ang aking anak. <laughs> Dahil naliligo siya ngayon. Ayan, so, ayan, hindi na rin ako nakapag-live. Mga ilang araw na rin ako hindi nakapag-live. Ayan, so mega love shout out and thank you so much sa lahat ng suporta po nyo sa aking mga ina-upload na videos. And likes and share and comments naman po. Ayan, sapat na yun sa akin. Ayan, so titingnan na natin yung aking niluto. So, ayan. Ihalo na ko na ang kalabasa at sigarilyas dahil malambot na yan. Pwede na yan.
Dinengdeng na walang bagoong. <laughs> So, mas nasanay na kasi kami dito sa dinengdeng na walang bagoong. Diba? Ang ganda, sarap, ang ganda ng kulay. Yan, take wait lang. Take some picture. Ay, wala. Diba, ang ganda? Green na green. Oh, diba?
Di na ko na po natapos ang pagluto, dahil may biglang tumawag sa akin.
Sabaw pa lang. Ang sarap na. So, ayan.